So what's up? Magandang hapon sa inyong lahat mga kamamay. Nandito ulit ako, Mamay Love Advice, upang magbigay din naman sa inyo ng mga tips kung papaano nyo ba malalaman kung ang isang tao, babae man or lalaki, is may lihim na pagtingin sa inyo. Especially yung mga lalaki. Okay? So more on sa mga lalaki is hindi talaga sila umaamin ng kanilang nararamdaman o pagtingin sa isang tao. So ito namang mga babae, hindi natin sila problema kasi kay kadalasan kapag ka nararamdaman nila na in love sila or gusto nila ang isang tao, so verbal nilang sinasabi. Okay, ngayon, lalahatin ko na babae or lalaki, magbibigay ako sa inyo ng mga tips kung paano nyo ba malalaman na ang isang tao ay may lihim na pagtingin sa inyo. So, bibigyan ko kayo ng signs upang madali nyo po itong malaman. So, isa lang hinihiling ko kung gusto nyo yung mga ganitong klase ng video, love advice, click the subscribe button and notification bell para lagi kayong maging updated sa ganitong klase ng video. So, wag na natin patagalin pa. Ito po ang ating number 1 tips. Paano ba natin malalaman na ang isang tao is may lihim na pagtingin sa atin? So number 1, pinapawisan siya oras na lumapit ka sa kanya.
Ay, grabe, nandiyan na si Crush. Binabanas ako.
Okay? So ito siguro marami yung makaka-relate dito. Pansinin ninyo, kapag kayo is may gustong tao, may gusto kayong babae, may gusto kayong lalaki, once na yung mga tao na yon lumapit sa atin, mararamdaman natin mabanas, mainit, pinapawisan tayo ng balabalatong ng medyo malalaki, mapipil natin na ang banas ang init. Okay? So kahit tayo is nasa aircon, kahit tayo is naka-electric fan, bigla na lang natin mararamdaman na ang init o papawisan talaga kayo once na lumapit sa inyo, especially kung biglaan, kung surprise. Okay, kahit na kani-kanina nilalamig naman kayo, tapos biglang makikita mo si crush, makikita mo yung taong gusto mo sa harapan mo, so biglang iinit ang pakiramdam mo, bigla kang papawisan. So number 2, kinikilig ang iyong mga kaibigan. So kapag ka pumunta dyan sa pwesto mo, dyan sa lugar mo, malapit sa iyo ang isang lalaki o ang isang babae, mas una pang nagre-react yung mga kaibigan mo eh.
Please lang, tumahimik naman kayo. Huwag kayong maingay, hindi naman yung totoo eh.
Okay, masyado pa silang mangangantyaw. O andyan, magsisigawan sila, sasabihin nila, uy, mga ganyan. So bigla ka na lang mamumula, bigla ka na lang papawisan once na lumapit sa inyo. At syempre, yun nga sinasabi ko, unang magre-react yung mga kaibigan mo sa paligid mo kasi alam nila na gusto mo yung isang tao. Number 3, pasulyap-sulyap. Eto mga kamamay, kapag po tayo is may mga taong gusto, may mga crush tayo, kahit sila is nasa malayong lugar o nasa malayong pwesto, Kapag alam natin nandun sila, kahit papaano bigla natin silang sinusulyapan ng palihim, okay? Kasi ayaw natin na maramdaman nila na gusto natin sila kasi nga nahihiya tayo, torpe tayo. So ang ating tendency is sulyapan sila, okay? So alam natin na nandun sila, susulyap-sulyapan natin ganyan. So hanggang sa makita natin. And in fairness, once na makita natin sila na nandoon, okay, yung makita lang natin ng kahit 1 to 2 seconds, masaya na tayo. Okay? So yun yung tendency natin once na may gusto tayong isang tao. At ganyan din sila. Once na tayo naman ang gusto nila, kahit nasa malayo sila, pilit silang titingin at susulyap sa atin. So abangan nyo, hulihin nyo yung mga ganong klase ng sulyap. So ako ay sigurado na sila is may gusto sa inyo, nahihiya lang silang umamin, nahihiya lang silang lumapit, kasi nga baka malaman mo yung nararamdaman nila para sa'yo. Number 4, kung ano yung gusto mo, gusto rin niya. Okay? So, pinipilit niyang gustuhin yung mga bagay na gusto mo kasi alam niya na doon kayo magkakaroon ng mutual understanding. Okay? Para makaroon siya ng pagkakataong makalapit sa'yo. Magkaroon ka ng panahon na magka-time siya sa'yo, pilit niya o pilit mo na aalamin yung mga gusto niyang bagay. Yung mga movie na gusto niyang panoorin, yung mga bagay lagi niyang ginagawa. So pinipilit mo na magustuhan mo rin.
Ay, kung hindi lang talaga kita crush, hindi ko tatapusin ang Korean drama na to. Ay, nako.
Kasi nga gusto mo yung tao na yon at gusto mo na makibagay sa buhay niya. Kaya kung ikaw man is hindi marunong or hindi ka mahilig manood ng mga Korean drama or mga Korean movies, pipilitin mong manood para sa ganun meron kayong mapag-usapan, meron kang maikwento sa kanya. At the same thing, doon mag-i-start na ma-fall sa inyong conversation yung isang tao na gustong gusto nyo. Lagi siyang nagjo-jokes. Okay? So most of the time, nagbibigay yung mga tao na may gusto sa inyo ng mga jokes kahit corny. Kasi gusto nila na ma-feel mo na masaya kang kasama, na masaya ka kapag ka nagjo-jokes sila.
Ah, baby, may joke ako sa'yo. Anong isda ang hindi nababasa? Eh di tuyo.
Sino ba naman ang tao na ayaw sa taong masiyahin? Kasi ang gusto nila, kapag kasama nyo sila, walang panahon o walang sandali na malulungkot ka. Okay, kaya palagi silang nagjo-jokes, kaya palagi silang nagpapatawa kahit corny. Number 6, text and call. Okay, ang taong may gusto sa inyo o may lihim na pagtingin sa inyo, isang text nyo pa lamang, isang tawag nyo pa lamang, hindi na magpapadalawa. For example, may lakad kayong pupuntahan, okay, may binyagan kayong pupuntahan, isang text nyo lang dyan, isang tawag nyo lang dyan kahit miss call. Tatawagan ulit kayo ng mga yan at hindi na sila magdadalawang isip pa na sagutin ang inyong mga text and calls. So,
Hello, eh, nasaan ka ga? Ah, sige, sige, wow. Ako lang ay magsusuga ng kalabaw at kayo pupuntahan ka. Huwag kang aalis din yan, ha. Diyan ka lang ako'y pupunta.
So, ganyan kayo ka-importante, ganyan kayo ka-priority sa kanila. So, kapag ka ganyan, lagi silang nandyan, lagi nila sinasagot kaagad yung mga text and tawag nyo, may gusto po yan sa inyo. So, number 7, lagi po silang handang tumulong. Okay? So, lagi silang nandyan para sa inyo. Kung problema nyo is pera, pahihiramin kayo ng mga yan.
Yo, tama-tama. May 100 pa ko din eh. Ari, bibili ko lang ng galpong mamaya. Ang suklay, iyo na. Aw.
Kung kailangan nyo is something na bagay, so gagawan nyo ng paraan para maibigay sa inyo at matulungan kayo. Sa madaling sabi, yung mga taong may gusto sa inyo, nandyan palagi ang kanilang helping hand para tulungan kayo kasi ayaw nila malungkot kayo, ayaw nila na kayo is mamroblema sa inyong buhay. Hanggat may pagkakataon at kaya din nilang tumulong, sadyang gagawa nila at gagawa ng paraan. Number 8. Lagi ka niyang inaasar. Okay? So kapag ka may mga taong ganyan sa inyo, lagi kayong inaasar na kahit wala naman kayong ginagawang kung ano-ano, basta lagi lang nandyan sa umaga, sa tanghali o sa hapon para lang asarin kayo, well, isa yung sign na may gusto sila sa inyo. Bakit? So ito po yung way nila upang magkaroon sila ng oras sa inyo, at the same thing, magkaroon ka din ng oras sa kanila. Okay, kapag ka nagtampo ka, susuyuin ka niya. Kapag ka sinuyo ka niya, meron siyang pagkakataon o marami siyang pagkakataon para kausapin ka. At pagka naging okay kayo, doon na mag-i-start na ma-fall ka sa kanya. Kaya nga kung may boyfriend ka, okay, ayaw nila na meron kayong kaibigan na inaasar kayo kasi doon possible na magsimula ang nararamdaman mo para sa kanya. At sana maintindihan nyo yung mga boyfriends ninyo. Number 9. Inaalam niya lahat tungkol sa'yo. Okay? Lahat inaalam niya kung sino yung mga kaibigan mo, kung sino yung mga kamag-anak mo, kung sino yung mga taong malapit sa'yo, kung sino palagi yung mga kasama mo. So para sa ganon, okay, malaman niya kung sino yung mga tao na pakikisamahan niya. Para malaman yung mga bagay na gusto mo at ayaw para maiwasan niya. So ganun lang kasimple yan.
Bale, ilan kayong magkakapatid? Tapos, taga saan ang lolo mo? Ang lola mo? Paano sila nagkakilala?
Kapag ka inaalam niya lahat, okay, kapag ka gusto niya malaman lahat tungkol sa'yo at hindi ka naman sikat, okay, ibig sabihin yan, hindi siya para mag-aksaya ng oras para kilalanin yan kung wala talaga silang pakay sa inyo. Okay? So sana mga kamamay makatulong ang mga tips na yan upang malaman nyo ng mas mabilis kung ang isang tao is may lihim na pagtingin sa inyo. Okay, so mga kamamay, bago ko tapusin to, so don't forget to click the subscribe button and notification bell for more video katulad nito, love advice, okay? So maraming maraming salamat sa inyo mga kamamay. So see you for our next vlog. Paalam!